Yes! Sa wakas, na-download ko rin yung video ko sa Facebook!
멈춘 시간 속 잠든 널 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel, myatzTv. So baka first time mo dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the bell notification dyan para lagi updated sa mga bago kong i-upload na tutorial video katulad nito. So last time po, na-share ko po dito, na ituro ko po dito sa aking YouTube channel kung paano po i-download ang ating mga video sa ating galing po sa ating Star Maker. Na clear po siya. And then next po, paano po i-download ang ating TikTok video without watermark. So, ngayon po, pag-uusapan, i-share ko naman po dito kung paano po i-download ang ating mga video sa galing sa ating Facebook. Yung Facebook Live, yung Facebook na, yung may video tayo na in-upload sa Facebook, tapos gusto nating kumuha ng copy kasi yung dating copy natin is nawala. Gusto natin i-keep yung copy natin ulit. So, pwede po natin siyang i-download kasi dati po, meron po akong last time, meron po akong isang video sa na-upload ko sa aking Facebook. Ngayon po, gusto ko po siyang kunin ulit kasi nawala yung copy ko na na-delete ko po na hindi ko, iwan ko na-delete ko or iwan ko. Basta nawala na lang siya. Tapos nung hinahanap ko, hindi ko na makita. Tapos naalala ko, meron, ay, in-upload ko pala siya sa Facebook. Ngayon gusto ko siyang i-keep. Ang ginawa ko po is, ginawa ko sa kanya, screen record kasi wala naman nakalagay sa Facebook na download, di po ba? So, ngayon po, doon ko po na pag-isipan na maghahanap ako baka may gumawa ng tutorial video about niyan. So, meron naman pong gumawa. So, ayun, doon ako nakakuha ng idea. Nakalimutan ko kung sino yung, basta kasi ano yun eh, foreigner. So, thank you sa kanya dahil sa kanya natutunan ko ngayon po. Kaya ko po napag-isipan na gusto ko pong i-share dito kasi baka hindi lang ako yung ano, walang alam or hindi pa alam kung paano po i-download ang ating video sa Facebook. So, pati yung ano natin, yung live, yung live natin, lahat po pwede po natin i-download basta galing sa ating Facebook. Kahit hindi nyo po Facebook, basta pwede natin siyang i-download. So, Anyway po, bago po tayo magsimula sa aking screen records, bago po tayo mag-proceed sa aking screen record, so gusto ko lamang po mag-thank you sa lahat po na sumuporta ng aking YouTube tutorial po. Gusto ko lang po mag-thank you sa lahat po ng aking ina-upload na video dito sa aking YouTube channel. Thank you so much guys. Hindi nyo lang alam kung gaano ako kasaya sa tuwing tinitingnan ko yung channel ko na alam niyo po kahit wala, hindi ko siya laging inaalagaan yung channel ko, pero nakikita ko po yung growth. Nag-grow po siya everyday. So yung views po umaangat siya. Alam niyo yung ang dami pong nagko-comment. So thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ang saya ko po doon. Ang saya ko po. Hindi niyo lang alam kung gaano kasaya yung puso ko niya sa tuwing nakikita ko yung mga views tsaka yung mga comments. So thank you so much guys. So yeah, anyway. So sa mga hindi po nakakaalam kung paano po i-download ang ating mga video dito sa ating Facebook. So ito pong video to ay para to sa inyo. Malaking tulong po guys kasi lahat kasi tayo ngayon parang kahit bata is may Facebook tas nag-upload ng video, di ba? Di po ba? Tas yung mga baby pa sila. So kung gusto natin kunin kasi gusto natin gawa ng, alam niyo yun, yung gusto natin i-edit yung, alam niyo yun. So, pwede po natin siyang kunin, tsaka i-re-upload. So, yeah. So, kung interesado ka sa video ko, panoorin niyo po ang tutorial ko mula umpisa hanggang dulo. May matutunan kayo, promise. So, kung interesado ka, tara, panoorin natin yung screen record ko.
So, hello guys! Welcome po dito sa aking screen record. I hope marinig niyo po yung boses ko kasi umulan po dito sa amin ngayon. So, ngayon po, ituturo ko po dito kung paano po natin i-download ang ating mga video galing Facebook. So, pasukin natin yung natin, mga Facebook account. Tapos, pindutin po natin yung profile. So, maghanap lang po tayo dyan ng mga na-upload natin sa akin. Katulad nito, may in-upload ako kanina para gawin ko pong sample. So, katulad nito. So, ang gawin lang po natin is itong may tatlong dot, kasi gusto ko siyang i-keep ulit sa akin kasi na-delete ko yung copy nito. So, ang gawin po natin, ipindutin natin tong tatlong dot sa itaas, sa right side. So, tapos po, copy link. And then, pag na-copy link nyo na po, punta tayo sa tawag dito, Google. So, dito po sa Google, type lang po natin ang Facebook Downloader MP4.
So, ang ginagamit ko po, itong pangalawa, SnapSave, Facebook Video Downloader. So, ito po yung ginagamit ko sa pagda-download po ng aking mga video galing sa Facebook. So, pindutin lang po natin yan. So, ganyan po ang lalabas. Dito po sa paste, video URL, Facebook. So, paste po natin dyan. Yung na-copy-paste natin, guys. Then, download. So, nandito na po siya. Ito pong may green. So, yan po yung video ko. Tapos po, so, ang ginagamit ko po ang inaano ko po pag nagda-download ako itong 720p HD. So, download natin yan. So, may details po dito sa itaas. Ito po. Pwede po natin open yan. So, ayan na po. Ganyan po ang lalabas. Pwede nyo pong i-play. So, yan po siya. Ito may tatlong dot na naman dito sa gilid. So, pindutin po natin yan, guys. Tsaka po natin i-download. Download po natin ulit. Ayun, i-try natin tingnan dun sa ating, sa ating album. Tingnan natin video kung pumasok siya. So, ito na guys. Ayun. So, ito na guys. Yan, na-download na po siya. See. So, ganun lang po kadali. Ganun lang po kasimple. Ganun lang po kasimple kung paano po natin i-download ang ating mga video galing sa Facebook. So, yun lamang po. I hope may natutunan naman kayong bago dito sa aking short tutorial video, guys. Pakishare naman po ng aking mga video tutorial. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, don't forget po, pasubscribe naman po ng aking YouTube channel. Thank you so much guys sa inyong suporta. Lagi ko pong inuulit-ulit ko po dito na lagi po ako nagpapasalamat sa inyo dahil kung wala kayo, wala din po itong channel ko. Thank you, thank you, thank you, thank you po ng marami. Keep safe everyone. God bless.
So, yun lamang po. I hope may natutunan naman kayong bago dito sa aking short tutorial video. So, kung nagustuhan mo tong video ko, please leave a comment naman dyan and paki-like na lang din po at pa-share na lang din para sa mga friends nyo na hindi pa po alam kung paano po i-download ang kanilang mga video galing sa Facebook. So, itong video to guys, makakatulong to para sa kanila.
Thank you so much! I hope nag-enjoy kayo sa aking short tutorial. Sana po sa next video ko, suportaan niyo naman yung next video na gagawan ko po ng tutorial. Hindi ko pa po alam kung ano yung gagawan ko ng tutorial video, guys. Abang-abang lang po kung ano yung next na i-upload ko. So, yun lamang po. Thank you, thank you, thank you sa lahat na sumuporta sa akin. Keep safe, everyone. God bless. Bye-bye.